Mga kaibigan, magandang araw sa inyong lahat. Ako si Lan ng #WokwithLan at ito ang ating espesyal na episode sa ating channel kung saan tayo laging nagbibigay ng matalas na pagsusuri sa mga issue ng bayan na may halong katatawanan at katotohanan, tulad ng estilo ni Deo Macalma sa DZRH na parang isang matandang tiyo na nagkukwento ng chismis pero puno ng aral. May konting satire, critical, at laging factual. Ngayon, tatalakayin natin ang mainit na issue. Senador Marcoleta, pananagutin ang nagnotaryo sa affidavit ni Guteza. Akala mo tapos na ako sa'yo. Ayan ang sabi niya. Parang pelikula ito, di ba? Si Senador Rodante Marcoleta na parang isang matigas na sundalo sa Senate hearings, nagpresenta ng surprise witness na si Orly Guteza, dating bodyguard daw ng nag-deliver ng kickbacks kay Zaldy Co. Ang notaryo ng affidavit, si attorney, nako, wag na natin banggitin ang kanyang pangalan, biglang nagsabi, hindi ko yan notarized. At si Marcoleta nagbabanta ng disbarment. Akala mo tapos na, pero hindi pa. Ito ay isang klasikong halimbawa ng political drama sa Pilipinas, kung saan ang affidavit ay parang ticket sa loto, minsan panalo, minsan peke. Pero mga kababayan, bago tayo sumabak sa malalim, isang malaking shout out sa ating mga viewers dyan sa US, Philippines, syempre dito sa Pilipinas, Canada, Australia, UK, Great Britain, UAE, okay, Japan, Italy, Hong Kong, at sa Malaysia. <laughs> Kayong mga OFW at kabataan na laging online, kaya ito'y para sa inyo, para maiwasan ang mga ganito, wag habang lumalaki ang inyong online presence. Kung bago ka rito, subscribe na at i-hit ang bell para sa mas maraming ganitong content. Magsimula tayo sa facts, mga kaibigan, tulad ng ginagawa ni Deo Macalma na parang nagbigay ng sermon sa radyo pero may punchline. Noong September 2025 sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, iniharap ni Senador Marcoleta si Orly Regala Guteza bilang witness sa POGO scandals. No? Sabi sa kanyang affidavit, si Guteza daw ay nag-deliver ng milyong-milyong kickbacks mula sa illegal gambling. Pero biglang ang notaryo na si attorney, huwag na nating banggitin ang kanyang pangalan, ay nag-deny, "Hindi ko yan notarize," niya. At si Marcoleta, na parang isang matandang gwardya na hindi natitinag, nagsabi, "Kung deny mo yan, disbarment ang aabutin mo." Ito'y base sa Supreme Court Rules on Notarial Practice. Kung peke ang notarization, perjury or falsification, hey, yan. Oh. Si Marcoleta na parang isang matandang gwardya na hindi natitinag, nagsabi, kung deny mo yan, disbarment ang aabutin mo. Ito'y base sa Supreme Court Rules on Notarial Practice. No? Kung peke ang notarization, perjury or falsification pa nga. No? Parang sa teleserye, no? Ang affidavit ay ang love letter na peke. At ngayon, ang notaryo ang sisisihin, pero critically, ito'y nagpapakita ng problema sa Philippine justice system. Paano kung scripted ang witness? Ayon sa reports mula sa Philstar at ABS-CBN, ang affidavit ay may inconsistencies at ang lawyer ay nagpresent ng ebidensya na hindi siya ang nag-notarize. Ito'y konektado sa mas malaking issue ng POGO kung saan milyon ang nawawala sa korupsyon para sa ating OFW sa UAE o Japan na madalas mag-comment online tungkol sa gobyerno. Ito'y babala, isang maling post, ay nako, delikado na, no? Okay, bago tayo magpatuloy ha, shout out ulit sa mga viewers sa Canada at Australia. Kayo mga kabataan na nagbi-build ng online careers bilang vloggers o influencers. At sa Great Britain at Germany, salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ito ha, subscribe na para sa mas maraming ganitong mga content. Okay, mga kaibigan, maraming salamat po ha. Yan. Okay, bago tayo magpatuloy, ulit ha, shout out po sa inyong mga lahat. Mga kaibigan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon, ang core ng ating discussion, paano maiiwasan ang cyber libel sa ilalim ng Philippine law, no? Nako, bakit ganito? Ay, nako, tulad ni Deo Macalma na witty <laughs> pero intellectual. Ang keyboard ay parang baril. Yan, talagang delikado po, no? Ngayon, grabe talaga mga kaibigan. Mga kaibigan sa Japan at UAE, no? Salamat sa support. Kung natuto ka rito, i-like at i-share na rin mga kaibigan. No, ang video na ito, i-subscribe para sa mga susunod na episodes. Okay, sa kaso ni Marcoleta at Guteza, ito'y nagpapakita kung gaano kadali gamitin ang law para sa political gain. Parang magic trick. Abracadabra.
Cheese bomba. May witness. Pero kung peke, perjury under Article 183 ng RPC. No? Ay, nako. Huwag po tayong ano, no? Ay, nakakatakot din po yung mga yan, no? Okay, mga kaibigan. Ay, nako. Sa huli, mga kababayan, ang online world ay parang jungle. Yan, mapanganib. Ah, ay talagang mga ano, shout out ulit sa Pilipinas, US, Canada, Australia, Great Britain, UAE, Japan, Italy, Hong Kong, at Malaysia. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ay, nako, naniniwala po ba kayo kay Senator Marcoleta o dun sa Attorney Pichi? Yari ka, Attorney Pichi, baka ma-disbar ka, ha? Ay, ingat-ingat lang. Eh, kasi naman, bakit ka kumakampi kay Martin Romualdez at kay Dong Gonzales at saka kay Zaldy Co? Ay, nako. Bakit hindi? Dito po ako nagtataka talaga. Napangalanan na ito mga to. Pati si Dong Gonzales, Martin Romualdez, Zaldy Co, at iba pa, mga congressmen and women. Bakit ganun? Wala man lang pinatawag. Ha? Huwag na po yung kinasuhan eh. Ipinatawag. Wala po ganun. Nako, tuwing lalapit po ang pangalan kay Dong Gonzales, lalapit po ang pangalan kay Martin Romualdez, at lalapit po ang pangalan kay Zaldy Co. Bigla pong ano, ay nakasuhan na pala si Zaldy Co, sorry. Pero yung ipinatawag, ha? O Martin Romualdez, magsalita ka dito sa Blue Ribbon Committee. Ha? O Dong Gonzales, o magsalita ka dito. Ano ba ang nalalaman mo? Wala pong ganun. Doon po ako talaga nagtataka. At saka tignan niyo po ito, ha. Tignan niyo po ito. Magkasabay po yan eh, no? Si Zubiri at saka si Martin Romualdez, no? Speaker si Martin Romualdez, si Zubiri ay senador, ay Senate President. Tignan niyo, ha. Oh, ngayon, nung nagkaroon ng pirmahan dun sa tawag yun, yung People's Initiative, nagkaroon ng mga biga-bigayan yan, eh, no? Oh, pirma ka, <clears throat> bibigyan kita, ganun. Pero, parang pineke nila, no? Parang, akala nung pumipirma ay yung sa ayuda, kaya pumipirma sila. Pero hindi nila alam, People's Initiative na naman. Di ba? Kaguyuhan. Ba't ganyan ang mga politiko sa Pampanga, sa Bulacan, sa iba't ibang mga lugar? Naku, bakit ganun? Di ba? O, nung nagkabukuhan, nabuko ng Senado yan. Okay? Nabuko ng Senado, lumaban ng Senado sa pangunguna ni Zubiri. Ano nangyari?
Tanggal si Zubiri. Nakuha nyo? Nakuha nyo po ha? Ang pumalit dyan ay si Chiz Escudero. Di ba? Si Chiz Escudero pa nga, nagbuhos ng champagne. Ay, pinalitan niya ata, kinuha yung champagne ni First Lady. Parang gano'n, di ba? So parang ang sinasabi at the time, ano to, waiter ba to si Chiz Escudero? Pero anyhow, naging Senate President si Chiz Escudero, ha? Okay, ngayon, nung pumutok yan, nung pumutok na yung flood control projects, ha? Okay, pero tingnan nyo ha, ang galing ni Vice President Sara Duterte. Nakita na niya yan eh, no? Napangalanan na niya yan. Dalawang tao lang daw, Zaldy Co at saka si Martin Romualdez ang bumabalangkas ng budget ng Pilipinas. Ha? Siyempre, ang mga barka-barkada ng mga yan, yung taga Quezon, taga Pampanga, ha? Si Dong Gonzales, ha? Deputy super, super, ewan ko anong ano niya, role niya sa buhay. Ha? In fairness naman, napapagawa. Eh, napapagawa naman. Pero tignan nyo naman, grabe. Makikita mo yung pangalan, mukha, ha? Sa isang, ang tawag doon, covered court. Grabe na, ano po yan, nasiyasat ko po yung covered court. Tinignan ko ba? Sobra po eh. Parang sobra. Tignan nyo po ha, yung mga taga Pampanga dyan. Tignan nyo. Ha? O, tapos yung ano, yung barangay hall, ganun din. Proud na proud pa yung mga tao dyan. Diyos ko Lord. Parang hindi naman nag-iisip ang mga tao dyan. No? O, nung sa yung flood control projects, yung ano yung kandating, nagbisto sila. Ha? O, tapos yung mga kalsada, eh, akala ko nga rin mahusay, maganda eh. Pero nung ano, may nag-video, wala palang mga bakal yung mga yan. No, grabe. Ha? Tapos tuwan-tuwa ako, magpapasko na naman, ipapatawag na naman kayo. Ha? Diyan sa malalaking bahay, malalaking lupain, ha? Diyan sa mga ano, ha? Tapos bibigyan kayo ng mga envelope, ha? Magpapapicture kayo. Parang super idol nyo yung mga yan, ha? Tapos, eh ano, putik naman, imposible naman yun. Ha? Politiko isang parang wala pang, sabi nga, may nang sabi nga, hindi po yan nagbibigay ng sarili nilang pera. Ha? Yung mga sarili nilang pera, nakabangko na yung mga yan. Nakakalat na yan, ha? Sa pagmamayari. Ang binibigay po ha, sa inyo mga kababayan ay pera natin din yan. Pera ng gobyerno galing po sa ating mga taxes, no? Biruin niyo po ha, imbes na ibigay yan, mga ayu-ayuda na yan, ha, i-increase na lang ang sweldo ng mga guro. Eh di mahusay, di po ba? O, pagandahin, ilang taon ka na nagtuturo? Ilang taon na tayong nagtuturo, no? Yung mga kayo dyan, no, mga public school. Bakit ganyan pa po kabulok ang ang isang eskwelahan. Naaawa nga po ako eh. Di ba? Binabaha. Pero yung itinaas, yung covered court. Nako po, bakit po ganun? Di po ba? Kung talagang mahusay ang distrito, mahusay ang gobyerno, napakaganda na ng ating mga eskwelahan. No? Nagtataasan yan, nakangiti ang mga guro, walang mga utang dahil ang sweldo ay 100,000 pesos per month. Kaya naman po yan. Ha? Kung hindi lang kukurakutin. Huwag po tayong maniwala na mahirap ang ating bansa. Yan po kasi ang sinasabi ng mga politikong ito eh. No? Mahirap po tayo. Huwag po tayong maniwala. Mayaman po ang Pilipinas. Biruin mo, trilyon-trilyon ang kinukurakot. Kurakot po yun ha. Hindi po yung proyekto, kurakot. Yung mga kurakot na yun, trilyon pesos, ilagay sa sweldo ng mga guro, 100,000 pesos per month. Diyos ko Lord! Ah, walang nakuha niyo po ba? Kaya po, huwag po tayo maniwala na gano'n, no? Wala na pong squatters area. Ha? Wala na pong gano'n dahil po sa trilyon-trilyon pesos, biruin mo ha, sa 3 taon, trilyon na pesos na. Ang tawag doon, ang kinukurakot. Biruin mo ha, dinideliver dun sa bahay, di umano, ni Zaldy Co, ni Martin Romualdez, ha, dyan sa Malacanang, di ba? O, nakuha niyo po ba? Kaya po tayo nagagalit. Dahil dapat, kung yung pera yon binigay sa mga kabataan, marami na pong mga ano, baka PhD, PhD na lahat ng kabataan. Nakuha niyo po ba? Ha? O, yung mga guro, ganun din. Diba? Yung mga, o sige, mag-aral kayo. Ha? Sagot na ng gobyerno. O, nakuha niyo? Kaya po, dapat magalit tayo. Yan po sinasabi natin. Ah, wala po tayong against tayo dito. Pero personally, ang ini-endorse po natin ay si Vice President Sara Duterte. Ha? Pero dapat, kung guro ka, magalit ka. Ha? Kung kabataan ka, magalit ka. Ha? Okay, kasi kung nakatira ka sa squatters area, binabaha ka laki, dapat magalit ka. Alam mo ba? Bakit? Dahil ito ba politiko, ito putik na yan. Ang gaganda ng mga kotse. Yung tek na yan, napakalawak ng mga lupain. Ha? Bakit sila nagiging milyonaryo? Hindi na nga milyonaryo, bilyonaryo. Bakit po sila nagiging bilyonaryo? Ha? Eh kung si Tulfo, kunwari, si Tulfo. No. Eh, ano naman yun, may YouTube kasi po yun. No? Parang tayo. Kaya mga kababayan, nakikiusap po tayo sa inyo. Ano? Pag-subscribe po kayo, manood po kayo, lahat po ng ads, panoorin nyo, suportahan nyo. Ha? Para naman tayo maging milyonaryo. Ha? Kasi yan po ang ating pangarap para naman ha, makatulong din po tayo sa inyo mga kaibigan. Ah, tatakbo po tayo.
Balang araw tatakbo tayo bilang senador ng Pilipinas. Okay? Ay, o kaya congressman dyan sa Pampanga. Ay, nako, kakalabanin po natin yung pamilyang yan dahil hindi po nagtagumpay si Doktora Hazel Tumang. Yan, shout out sa iyo. Okay, shout out sa iyo, Doktora Hazel Tumang. Ay, nako, talagang grabe talaga. Alam nyo, bakit hindi nanalo si Doktora Hazel dyan sa distritong yan? Ibinoto nyo ang isang, ay, nako, tingnan nyo, eh, ay, ganda-ganda ng mga ano niya, di ba? Pero anyway, natapos na po yan. Ha? Maraming maraming salamat. Kung nagustuhan mo ang ating komento, mga kaibigan, subscribe na, i-like na, at i-comment na. Ano ang susunod na topic na gusto nyong discuss natin? Salamat sa panunood at hanggang sa susunod. Ingat kayo, ha? Mabuhay ang Pilipinas!